Itong kwento natin ngayon ay nagmula kay Gerald Botongan. Karanasan niya ito mismo na nangyari taong 1981 sa probinsya ng Loreta, Agusan del Sur. Magandang araw, Sir Babaylan, pati na rin sa mga nakikinig. Ibabahagi ko lamang po itong naranasan ko nung ako ay bata pa dahil isa po ako sa makapagpapatunay na talagang totoo ang mga aswang. Alam ko na kakaunting tao na lang ang naniniwala na totoo ang mga ganitong nilalang. Yun yung mga taong nabuhay sa lumang paniniwala at mga taong naninirahan sa mga lugar na hindi masyadong napapansin ng karamihan. Hindi ko na to patatagalin pa, sir, dahil alam kong sabik nang mapakinggan ng mga tagapakinig mo ang kwento na to. Pero sana huwag niyo lamang pakinggan ang kwentong ito, kundi kapulutan niyo rin po sana ng aral. Simulan na natin. Taong 1981, 9 na taong gulang ako nun at nakatira sa bayan ng Butuan sa Mindanao. Magmula nang magkaisip ako, hindi ko na nakagisna ng lolo at lola ko ng mga magulang ni tatay. Sabi sa akin ni itay, binata pa lang daw siya nung mamatay ang tatay niya, pero ang nanay niya ay buhay pa rin daw nung panahon na yun. Nasa bayan daw ng Loreta ang lola ko at doon nga daw ito naninirahang mag-isa kung saan ito ipinanganak at lumaki. Tinanong ko ang tatay ko kung bakit hindi na lang namin kunin ang lola at dito na lang namin siya patirahin nang sa ganon ay may makasama naman ito. Bigla namang tumawa ang tatay ko at sinabihan niya ako na, <laughs> "Hindi mo kilala ang lola mo, anak. Kahit na anong gawin natin, hinding-hindi mo siya mapapapayag na tumira dito. May mga obligasyon ang lola mo na dapat niyang gampanan at yun ang dahilan kung bakit ayaw niyang iwan ang lugar na yun. Hindi bale anak, darating din ang araw, malalaman mo rin kung ano ang tinutukoy ko. Tsaka nga pala, mamayang itawag mo sa lola mo. Magagalit yun kapag lola ang tawag mo."
At doon ko nga nalaman na buhay pa pala ang lola ko o si Mamay. Kaya naman magmula nung araw na yon, hindi na ako makapaghintay na makita ko ng personal ang lola ko. Kaya palagi na rin akong nagtatanong kay Itay kung pwede ba naming dalawin si Mamay. Pumayag naman ang tatay ko noon pero gawa ng abala siya palagi sa trabaho, hindi siya makapagbigay ng araw kung kailan namin pupuntahan si Mamay. Kaya naman napaisip ako kung bakit nakakaya ni Itay na hindi makita ang magulang niya ng matagal na panahon. Biruin niyo, magmula nang magkaisip ako, ni minsan, hindi ko man lang nalaman na pinuntahan o dinalaw man lang ni tatay ang nanay niya. At dahil doon, para ba akong nagkaroon ng pagdududa na may hindi tamang nangyayari kay Itay at kay Mamay. Ang tingin ko nga noon, mukhang may hindi pagkakaunawaan itong dalawa kaya hindi ito pinupuntahan ni Itay. Pero kung papansinin mo naman ang pananalita ni Itay tungkol kay Mamay, halatang wala namang kahit na kaunting samaan ng loob dito sa dalawa. Hanggang isang umaga, nakakita ako ng ibon sa puno ng bayabas na nasa harapan ng bahay namin at yung ibon na yon ay talaga namang kakaiba. Medyo may kalakihan ito at itim na itim ang kulay ng balahibo. Pula ang kulay ng tuka nito at dilaw na dilaw naman ang mga mata. Madali mo itong mapapansin dahil hindi pa naman kalakihan yung puno ng bayabas. Itinuro ko yun kay nanay, pero ika naman ang nanay ko nun, huwag ko na lamang daw pansinin. Buong araw akong abala sa paglalaro pero napansin ko na maghapon din na nandun yung ibon na yun. Kaya naman bago magdilim, pagdating ng tatay ko galing sa trabaho, itinuro ko agad yung ibon na yon at sinabing kanina pang umaga nandun yung ibon na to. Hindi na ako pinalabas pa ng bahay ni tatay noon at siya na lang ang lumapit doon sa ibon. Pero dinungaw ko naman ang tatay ko sa bintana, kaya nakita ko kung paano niya sipat-sipatin yung ibon mula sa ibaba ng puno. Yun bang parang tinitignan ni tatay kung anong klaseng ibon ba ito. Hanggang lumakad na nga pabalik ng bahay ang tatay ko at doon pa lamang din lumipad yung ibon palayo sa bahay namin. Pero ang nakapagtataka, pagpasok pa lang ni tatay ng bahay, sinabihan niya agad ang inay na kailangan niyang puntahan ang lola mamay ko. Nagtinginan si nanay at tatay sa mata na para bang nag-uusap at saka nagsabi ang inay na, "O sige, mag-ingat ka. Kailan ba ang alis mo?"
Sinabi naman ni Itay na bukas din ng umaga'y tutungo na nga siya ng Loreta, pero dadaan muna siya sa trabaho niya para magpaalam. Nung marinig ko naman yon, agad akong nagsabi kay Itay na sasama ako para makita ko naman ang lola ko na bagay naman na tinutulan ni Inay. Tumingin ako kay Itay na tila ba nagmamakaawa na isama na niya ako, at ganun na nga lang ang tuwa ko dahil pumayag nga ito. Pero nag-aalala namang sambit ni nanay. Ano ka ba? Hindi mo pwedeng isama yung anak mo. Delikado. Mamaya kung mapano pa yan dun eh. Sagot naman ni Itay dito. Huwag kang mag-alala. Hindi siya pababayaan ni mamay dun. O siya anak, ayusin mo na ang mga gamit mo at ilang araw tayong mananatili dun. Wala namang mapaglagyan ng tuwa ko nung mga oras na yon dahil sa wakas makikita ko na rin ang lola mamay ko. Bukod doon, mapupuntahan ko na rin ang lugar kung saan din ipinanganak ang tatay ko. Kaya naman dali-dali akong nag-ayos ng mga gamit para sa ilang araw naming pagbabakasyon. Maaga rin akong natulog nun dahil madaling araw din ang biyahe namin ni Itay. Kinaumagahan ay madaling araw pa lang ay naghanda na kami ng tatay ko. Matapos naming kumain ng agahan, diretso na rin kaming bumiyahe. Inabot ng ilang oras ang biyahe namin bago namin marating ang bayan ng Loreta. Pero hindi pa pala doon nagtatapos ang biyahe namin na yon dahil magmula naman doon, sumakay pa kami ng kalabaw papunta naman sa napakalaking ilog at doon ay nagbangka pa kami para marating naman ang kabilang bahagi nito. Ayon kay tatay, ito lamang daw ang pinakamadaling daanan papunta sa baryo nila Lola Mamay dahil kung babaybayin pa namin ang kalsada, aabutin pa daw kami ng 3 oras at wala din namang papayag na maghatid ng ganun kalayo. Matapos nga naming matawid ang ilog, makapal na gubat ang nilakaran namin ni tatay nun na para bang nasa ibang mundo na kami. Pero makaraan lang ang ilang minuto, nakatanaw na rin ako ng mga kabahayan at sinabihan nga ako ni Itay na malapit na raw kami. Pero wika pa ni Itay nun, "Huwag na huwag kang lalayo sa akin kahit na anong mangyari ha. Huwag ka rin tatanggap ng kahit na anong mula sa mga tao dito, lalong-lalo na ang pagkain. Naintindihan mo ba?"
Tumango naman ako noon pero nagtataka ako kung bakit ako sinabihan ni tatay ng ganito. Kaaway ba nila ang mga tao dito? Hindi ba nila kasundo ang mga to? O baka naman ayaw lang ni tatay na makasalamuha ko ang mga tao dito sa hindi malamang dahilan. Pero wala naman akong nagawa kundi ang sundin ng tatay ko. Pero habang lumalakad kami, pansin ko na halos lahat ng mga taong nakikita ko o nadadaanan namin ay puro matatanda. Niwala nga kaming nadaanan kahit na isang bata na naglalaro eh. Ultimo kahit nakaedad ni tatay, wala rin akong nakita. Talagang literal na matatanda ang nakikita kong tao dito. Ang nakakatakot pa, matatalim din ang tingin sa akin ng mga to. Kaya doon pa lang, naramdaman kong may kakaiba sa baryo na to. Hinigpitan ko na lang ang pagkapit sa kamay ni tatay para maibsan ang nararamdaman kong takot. Pero dito pa lang pala mag-uumpisa ang nakakapanindig na naranasan ko sa lugar na to dahil matapos kong mapansin ang kakaiba sa mga taong naninirahan dito, ganun na lang ang gulat ko. Dahil paghinto namin sa tapat ng bahay ni Mamay, nakita ko agad yung itim na ibon na nakita ko kahapon sa harapan ng bahay namin. Kaya naman sinabi ko agad yun kay tatay, pero para bang baliwala lang yun sa kanya. Wika lang ni tatay nun, huwag ko na lamang daw pansinin yun at kailangan na naming magmadali para makita ang lola ko. Kaya naman dumiretso na nga kami sa loob ng bahay at doon naman ay humanga ako sa ganda ng bahay ni Lola. Malinis, parang pangmayaman ang mga kagamitan at napansin ko rin na itong bahay lang ni Mamay ang namumukod tanging malaking bahay sa baryo na to. Puro kubo lang kasi yung nadaanan namin eh, at literal na simple lang ang buhay ng mga tao dito. Pero itong bahay ni Lola, aakalain mong mayaman ang nakatira dahil bukod sa dalawang palapag na ito, ilang kwarto pa ang meron dito. Pero ang totoo, kung papipiliin ako, mas pipiliin kong tumira sa bahay namin kesa sa malaking bahay na to ni Mamay dahil bukod sa nakakatakot na yung mga tao dito, tahimik pa at walang mga bata. Pagdating nga namin sa loob ay sinalubong kami ng isa pang matandang babae na nagngangalang Nana Unyang. Ayon kay Itay, ito daw ang katiwala ni Mamay dito at katulong na rin sa lahat ng mga gawain. Ito pa nga raw ang nag-alaga kay Itay nung ito ay bata pa. At dahil dun, napatunayan ko na may kaya pala talaga sa buhay itong lola ko dahil mas angat ang estado nito kaysa sa amin.
Pero ang nakapagtataka lang, sa tagal ng hindi umuuwi dito ang tatay ko, hindi ba dapat matutuwa itong si Nana Unyang dahil nakita niyang muli ang tatay ko? Pero hindi. Seryoso lang ang mukha nito at ang sambit lang nito kay tatay nung makita kami, "Kanina pa niya kayo hinihintay." Na bagay na nagpagulo na naman sa isipan ko dahil para bang baliwala lang din dito kay tatay. Tumango lang ang itay nun at hinatak na niya ako papunta sa kwartong may malaking pintuan. Yun bang ang pinto inuurong lang? At nung nasa loob na nga kami, dito ko nakita ang matandang babae na nakahiga sa kama. Namumuti ang mahaba nitong buhok na halatang hinang-hina na. Umupo kami sa tabi nito at saka ako sinabihan ni Itay na magmano kay Lola Mamay. Kahit naman hinang-hina na, nakuha pa rin namang magwika ni Mamay nang, "Ito na ba ang anak mo? Kamukhang kamukha mo." <laughs> Pasensya ka na, apo, kung ngayon lang tayo nagkita. May mga bagay na kailangang itago para sa kapakanan ng nakararami. Hindi ko naintindihan ang sinabing yun ni Mamay kaya napatingin na lang ako kay tatay. Ngumiti naman ang tatay ko sa akin at nagwika ito ng, "Mamay, panahon na yata para malaman niya ang lahat at yan din ang dahilan kaya ko siya isinama dito." Sambit naman ni Mamay noon. "Apo, kung ano man ang malalaman mo ngayon, huwag mo sanang ikahiya ang angkang pinagmulan mo. Maaring mapaniwala tayo ng ating mga kaisipan sa mga bagay na nalalaman at nakikita natin. Maaring makita o mapag-alaman natin ang maling gawain ng isang nilalang. Pero pakatatandaan mo, hindi basihan ang ating kaalaman para masabi natin na may katotohanan ito. Bata ka pa, apo. Marami ka pang pagdadaan ng pagsubok. Pero matuto kang harapin ang lahat ng ito sa mabuting paraan. Alam mo bang masaya ako ngayon? Dahil sa haba ng panahon, sa wakas, nakita ko rin ang apo ko.
Matapos yun ay huminga ng malalim ang lola ko at saka ito pumikit. Agad naman akong sinabihan ni tatay na doon daw muna ako sa labas dahil kailangan na daw magpahinga ni Lola Mamay. Sumunod naman ako at naupo na lamang sa sala habang iniisip ang mga tinura ng lola ko. Pero napakamatalinhaga ng mga katagang yun, kaya kahit na anong pilit na pag-unawa ko dito, ni hindi ko talaga ito maintindihan. Ilang minuto pa ang dumaan. Habang nakaupo ako'y napansin ko na lang na unti-unting nagkukumpulan ang mga ibon sa bintana kung saan ako nakaupo. Ang nakakamangha pa, yung mga ibon na nagpuntahan dito ay tulad nung ibon na nakita ko sa bahay kahapon, pati na rin kaninang pagdating namin. Dito ko napagtanto na marami palang ganitong ibon dito sa lugar na to. Pero maya-maya, nakarinig ako ng tinig ng mga tao sa labas ng bahay, kasabay ang paglabas din ni Itay sa kwarto ni Mamay. Doon ay biglang dumating uli si Nana Unyang at diretsong nilapitan ng Itay at tahimik na nag-usap itong dalawa. Tapos nun, bumaba ng bahay si Nana Unyang. Ang tatay ko naman, nilapitan ako at sinabihan na pumanaw na ang lola mamay ko. Talaga namang nagulat ako nung mga oras na yon pero hindi ko naman alam kung ano ang mararamdaman ko. Malungkot ako noon dahil pumanaw ang lola ko pero nagtataka ako kung bakit nataon pa ito sa pagdating namin dito kung kailan ngayon ko lang nakita ang lola ko. Ganun pa man ay hindi ko rin napigilan ang lumuha dahil nga wala na ang lola mamay. Ilang sandali pa, muling umakyat ng bahay si Nana Unyang na may kasama ng mga tao. Muli na naman akong nagtaka dahil pa isa-isa ang pagpasok ng mga taong ito sa kwartong kinaroroonan ni Mamay. Napaisip ako nun, ano kaya ang ginagawa ng mga to? Bakit hindi na lang nila puntahan ang lola ko ng sabay-sabay? Sa dami ng mga hindi normal na nangyayari magmula nang dumating kami dito, hindi na ako nakatiis pa at tinanong ko na ang tatay ko kung bakit nagkukumpulan ng mga ibon sa bintana, bakit pa isa-isa ang pagpunta ng mga tao kay Mamay. Bakit nga ba nung makita ni tatay yung ibon kahapon agad tong nagpasya na puntahan si Mamay at napakarami pa talaga. Pero sa dami ng itinanong ko dito, wala man lang akong nakuhang kahit ni isang sagot, kundi sinabihan lang ako ni Itay ng, "Mamaya anak, malalaman mo rin ang lahat."
Iba na talaga ang pakiramdam ko nun sa mga nangyayari dito dahil alam kong may kakaiba sa lugar na to. Pero wala naman akong magawa nun dahil naging abala ang tatay sa pagpanaw na to ng lola ko. Matapos ngang tignan ng lahat ng mga taong nandito ang lola, sinabihan ni tatay ang mga kalalakihan dito na gawin na nila ang dapat nilang gawin. At doon nga'y binalot nila ng kulay pulang tela ang katawan ni lola at inilagay sa parang papag na wala namang mga paa kundi hawakan lang para buhatin ito. Doon ko lang din napag-alaman na yun ding oras na yun ay ililibing na rin pala ang lola ko. Di ba dapat ibuburol muna to kahit na isang araw lang? Pero hindi ganito ang nangyari dahil diretso naming dinala ang katawan ni Lola sa tila dulo at liblib na lugar ng baryong ito kasama ng lahat ng mga naninirahan dito. Pero habang inihahatid namin ang lola ko noon, napansin ko na naman yung mga ibon na sunod ng sunod sa amin kahit na saan kami magpunta. At nung tuluyan na ngang nailibing ang lola, kasabay ng pag-alisan ng mga tao, unti-unti ring nagliparan palayo itong mga ibon na to. Pero dahil nga hindi naman sinasagot ni Itay ang mga tanong ko, hinayaan ko na lang yon at tahimik lang akong nakiramdam kay tatay habang siya naman ay tahimik lang din na tila nagdadasal. Maya-maya, nagyaya na ring umuwi ang Itay at sinabihan din niya ako na bukas ng maaga, babalik na kami ng Butuan. Paglubog pa lang ng araw ay naghapunan na nga kami kasama si Nana Unyang. Kasabay nun, may nadidinig akong mga tunog na nanggagaling sa labas ng bahay na animoy may ritual na ginagawa. May sumisigaw, may kumakanta, at kung minsan sabay-sabay na bumibigkas ng mga salita na hindi naman maintindihan. Kaya naman habang kumakain kami, naitanong ko kay tatay kung ano ba yung mga tunog na yon. At dito ko na nga malalaman ang buong katotohanan tungkol sa tunay naming pagkatao. Wika ni tatay nun. Isang ritual yung mga tinig na nadidinig mo, anak. Ginagawa ng mga tao dito ang bagay na yan sa tuwing may pumapanaw sa lugar na to. Marahil nga, anak, kailangan mo na nga yatang malaman ang lahat tungkol sa lola mo at ang ating lahi. Kaya makinig ka. Ipapaliwanag ko ang lahat, pero lawakan mo sana ang pangunawa mo.
Ang lola mo ang pinuno ng baryong ito. Pero hindi lang siya basta pinuno lang dahil siya ay pinuno ng mga aswang. Anak, tayo ay nagmula sa lahi ng mga aswang at ang lahat ng nakikita mong tao dito ay kabilang din sa ating lahi. Tulad ng mga nagpunta dito kanina at si Nana Unyang na ilang dekada nang naninilbihan sa pamilya natin. Ang lahing pinagmulan natin ay lahi ng mga aswang na kung tawagin ay awok. Daang taon na ang nakararaan. Masyadong agresibo noon ang mga awok at kung mangbiktima sila ng tao, talaga namang walang pinangingilagan. Pero dumating ang punto na may isang pamilya na mula sa lahing ito na namulat sa karumal-dumal na gawain ng kanilang angkan at hindi makatarungan para sa mga tao. Napagtanto ng pamilya na yon na may karapatan ding mabuhay ang mga pangkaraniwang tao sa mundong ito na dapat ay hindi ipinagkakait sa kanila. Dito na nga nila unti-unting kinasuklaman ang masamang gawain ng kanilang angkan, kaya ginawa ng pamilyang ito ang lahat upang maihinto na ang pangbibiktima at pagpatay sa mga tao. Pero hindi ito naging madali dahil halos lahat ay naging kaaway nila. Ngunit hindi ito naging hadlang upang matupad ang kapayapaan para sa mga tao at sa bandang huli nga ay nagapi nila ang pinuno ng kanilang angkan. Matapos yun ay iniwan na ng pamilyang ito ang lugar na yon at humanap na lang ng tahimik na lugar ngunit malayo pa rin sa mga tao. Ito nga ang lugar na yon at dito na nga rin umpisang dumaming muli ang lahi natin. Kasabay nun ay pinanatili pa rin ng pamilyang ito ang layunin nilang kapayapaan para sa mga tao. Kaya naman sa nabuo nilang panibagong angkan, itinuro nila ang paggalang sa mga tao at pagtalikod sa mga dating nakaugalian. Kaya naman natuto na ding mabuhay ng tulad ng tao ang panibagong angkan na to. Hindi nila hinayaan na daigin ng pagkahayok nila sa sariwang laman ang mga sarili, bagkus ay pinag-aralan nilang kumain ng tamang pagkain. Hanggang sa pagdaan pa ng mga taon at unti-unti na ngang pumapanaw ang miyembro ng pamilyang nagpasimula ng panibagong angkan dito dulot ng katandaan nila. Daang taon ang itinatagal ng buhay ng bawat awok. Pero dahil itinigil nila ang pagkain ng sariwang laman na siyang nagbibigay ng kanilang lakas, naging katulad na lang din ng normal na tao ang haba ng kanilang buhay.
Pero alam ng pamilyang ito na darating ang araw na may magtatangka pa rin na subukang tumikim ng sariwang karne hanggang sa tuluyan ng mangbiktima uli ng tao. Kaya naman ang ginawa nila, nagkasundo ang mga to na sa bawat henerasyon ng kanilang pamilya, may itatalaga silang pinuno para panatilihin at ipaalala sa buong angkan ang kapayapaan sa pagitan ng mga tao at ng mga awok. Ayon pa sa kwento, darating ang araw na matitigil din naman ang pagkakaroon ng pinuno itong lahi ng mga awok kapag tuluyan ng natanggap ng buong angkan nila ang kahalagahan ng mga tao at mawala ang bakas ng kanilang pagiging aswang. Yun bang tinanggap na ng mga awok na sila ay nabubuhay na bilang tao at hindi bilang aswang. At lumipas pa nga ang mga taon na ipasa-pasa nga sa bawat henerasyon ng pamilyang ito ang pagiging pinuno hanggang sa panahon ng lola mamay mo. At sa panahong ito, nakita ng lola mo na hindi na nananalaytay sa lahat ang dugo ng aswang. Kaya naman nagpasya na rin siya na siya na ang huling pinuno ng angkan na to na rin ang lahat ng mga taong naninirahan dito. Dito na nga ako bahagyang naliwanagan at nagkaroon ng kasagutan ang iba kong katanungan. Pero bukod dun, tinanong ko din kay tatay kung may kinalaman ba yung mga ibon na nandito sa kanilang pagkatao. Sagot naman ng tatay ko noon. Ang bawat pamilya ng mga awok ay may inaalagaang ibon tulad ng nakita mo. Ginagamit ito noon ng mga masasamang awok para maghanap ng bibiktimahin nilang tao. Pero ngayon, ginagamit na lamang nila ang ibon na to para malaman na lamang kung ano ang nagaganap sa labas ng baryong ito. Pero kung minsan, ginagamit din nila to para magpadala ng mensahe. Gaya kahapon, yung ibon na nakita mo, yun yung ibon ng lola mo. At ito nga ang nagdala ng mensahe sa akin para ipaalam ang kalagayan ng lola mamay mo. Tanong ko naman kay Itay kung saan naman nila nahuhuli ang ganong ibon. Bigla namang natawa ang tatay ko at sinana Unyang dahil ayon kay tatay, hindi ito hinuhuli, bagkus ay ipinapamana ito sa mga bagong henerasyon ng pamilya. Hindi tiyak ng tatay ko at ni Nana Unyang ang tunay na pinagmulan ng mga ibon na to. Basta ang alam lang nila, bawat nakatatanda sa isang pamilya ng mga awok ay nagtataglay ng ganitong ibon.
Nakatago lang daw ito sa loob ng katawan ng nagmamay-ari nito at lumalabas lamang tuwing may ipapagawa ang amo niya. At kung mamamatay na ang nangangalaga dito, inililipat na nito ang pangangalaga ng ibon na yon sa pinakamatandang miyembro ng pamilya nila. Dahil doon ay napagtanto ko na posible palang si tatay na ngayon ang nagmamay-ari ng ibon ng lola ko. Tinanong ko agad ito kay tatay, pero sambit naman ito. Wala na yung ibon, anak. Hindi na ibinigay ng lola mo sa akin yung ibon na yon, kaya kasama na niya tong nailibing. At dito ko na nga tuluyang nalaman na lahi pala kami ng mga aswang. Pero dito ko rin nalaman na kahit na mga ganitong nilalang ay may puso at damdamin din pala. Kaya naman salamat sa pamilyang pinagmula ni Lola Mamay dahil nagawa nilang labanan ang kasamaan ng mga kalahi nila para lamang maging mapayapa ang paninirahan ng mga tao dito sa mundong ito. Pero ganun pa man, hindi pa rin maaalis sa isipan ko na apo ako ng pinuno ng mga aswang.